Ano, Emil?
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay magpapahatid kay Bossing sa Binulasan at nagpo-flooring na daw po ngayon doon sa ipinapagawang tindahan po ni Hycen. Dadalhin ko na rin po kay Hycen ito pong kortina. Ito po ay mga pa-order po ni Ate Gigi para po sa bahay po ni Hycen. Meron din po tayong dalang parcel. Ayan. Ito po ay para kay Hycen din. From Ate Gigi. Thank you so much po, Ate Gigi. Tara na, Bossing! Ayan po, bali na dito na kami sa may Binulasan at kami po dumaan muna dito sa hardware para bumili po ng semento na karagdagan. Ayan, at bali nakabili na po tayo. Marami daw deliver, baka mamaya pa. Pag ano, ipapakuha ko na lang kay RJ. Papasakay ko na lang sa tricycle. Ayan po, na dito na kami sa kana Hycen. At ibababa na po ni Bossing yung parcel. Dala ko na rin po itong kortina. Ayan, at na-deliver na rin po pala kahapon yung graba at buhangin. At update po dito. Paspasa na. At sila po kanina pa nagpo-flooring. Ayan po. Nandito si Emil, yung katukayo ni Bossing. Ay, RJ! Maraming deliver sila. Pag kailangan na, ay pakuha na lang sa tricycle.
Oo.
At marami daw deliver.
Oo.
Ayan po. Ay, di bawal na muna pala ditong dumaan mamaya, han eh. Abay, malambot. Ayan po, may abang na pala ng kuryente. At ito po ay napantay na nila at kanila na rin po itong nadilig. Nadasik na pong maigi. At yan, nag-flooring na po sila. <laughs> Parang mixer, ha?
Tama. Sila lang halo na mag-isa, tingnan mo lang. Largado, largado, ha? Tingnan mo naman, para pati kamidyas.
<laughs>
Anong sinabi ng buta?
Ay, pagka, ano, RJ, isakay mo na lang sa tricycle. Semento.
Anong sinabi ng buta na nabibili, dali ni parang bibili yan.
Basa na po. Ayan po. Pasa-pasa na lang po. Para po mas mabilis. Walang maraming hakbang.
Talo ang mixer, honey.
Oo.
Talo ang mixer.
Para pating may buta, ayan nga. Yan. Ayaw nang bumili ng buta ng iba eh.
Minagkainan.
Eh, makakapunta ko simula ito na.
Ha? Ah, si Pasig Mura. Tapos pa ni parang Emil ay.
Kaya, John.
Sabay, sabay, sabay.
Nada pa.
Wala ay.
Go. There. Dito na, dito na.
Inuuna po pala nilang lagyan ng... Inuuna po pala nilang buhusan ay yung may ganitong tamsi. Ah. Dito po.
Dito ko lang eh.
Oh.
Hindi na ako.
Ano ka ito, mama?
Bali, ito po ay hindi na nilagyan ng anong tawag doon? Yung
Ano na rin?
ito ay yung ibaba, hindi na nilagyan ng bakal, han eh.
Wala na. Hindi lang maganda.
Hindi na po nilagyan ng bakal at mahal din ang bakal.
Anong oras kagabi dumating yun?
Mga ko naman truck pa dadaan.
Naunang dumating yun yung mag-ama.
Ayan po at paspasan na po sa paghahalo ng semento.
Tapos na.
Tapos na po pala pati.
Tapos na. Saglit naman, parang yun.
Napakabilis.
Oh.
May hahaluin pang semento.
Oh, meron pa ate.
Ah, meron pa.
Tatlo pa, pupuntahan ko na.
Busing. Pinagpawis po si Busing doon, napalaban. <laughs> Natunaw po ang kinain. <laughs>
Ano, imagine ang pakiramdam mo.
Maaga pa, abot pa kayo.
Ay, maayos-ayos na po. Ah. Ayan po at sila'y nagsasako na po ulit ng mga gagamitin para po ulit sa pagpo-flooring. Bali, kukain muna po ni RJ yung semento doon sa hardware. At hindi po mai-deliver at marami daw pong marami pang nakapila na i-deliver. Ay kailangan na po yung semento. At kami naman po ni Bossing ay bibili muna ng mami merienda dito po sa may school. Tara! Ayan po, nandito na kami sa may school. Diyan po nagtuturo si Ma'am Grace at diyan din po nag-aaral si Dodotski. Ayan, at kami po ay bibili dito ng mami.
Nandito pala yung anak ni Tia Iming. Busing, nag-order ka na? Nandito pala yung anak ni Tia Iming. At... Ha? Aba, siya ito. <laughs> Anak ni Tia Marlene. Maginhawa po dito pagkain. Ganda ang view dito sa likod. Malawak at presko.
Ilan ba kunin mo? Sabihin mo.
5, 6, 7, 8. Ano yun, karne? Si ate po yung naglalagay ng sabaw. Mabango po ang amoy. Nakakagutom.
Tapos may kanalapit nilang tindahan. Malapit nila ma'am meron po.
Niloko pala. Wala ka naman agad. Hindi nakita.
<laughs> Salamat po. <laughs>
Pala kinuha mo gato sinado lang ako.
Tara. Ayan na po, nandito na po kami.
Oh, merienda mo na at mainit pa.
Merienda muna, kuya. Habang mainit pa.
Tayo makakatanghali.
Merienda muna, ano. Emil, aba, pwede na po pala yung semento na ipinahinabol po natin.
Oh, merienda na. Mainit pa.
Ay, ito para may daan.
Tawagin mo ang mama, talalay. Makapagmerienda, tsaka ang lola.
Wala, sige yan eh.
Wala silang inilagay.
Wala.
Ben, ang hambor. Kaulam.
Hugasan na lang kamay.
Labas mo busing yung mga hambor. Merienda time muna po.
Aba!
Ay, sinigaw. Ayun na yung Merna.
Galing. Di ba, makisimami.
Dati, sinabi, may malamig daw to.
Oh! <laughs> Eh, oh, iba ay sibo na.
Disgrasya.
Masarap.
Tinatanong ko pa man dito sa tindera kung may kasama ang anak.
Hindi ka kasya.
Sarap.
Ito ang dami sa lagay, pare nilo.
Aba, hindi madadampo. Mabilis na lang, lumamig yan.
Nana si RJ. RJ!
Dama.
Binalikan ni Barang Darwis, Coach.
Ikaw na.
Bango si Purman.
Much, much, much later.
Hindi nakasali kagabi, han, eh, kaya maghahapit.
Maghahalo na po ulit ng mga graba at buhangin at semento.
Ano na si Unas kasama pag
Kuhain tanong doon eh. Wow. Ali, si pare mo.
Siguro eh.
Akin yan ah.
Bunso!
Ay, sa batsi, sikat na talo na, para kabayo.
Yan ah.
Ano sana yung magpapagawa mo sa
Ay! Basta nasa halo, halo na yan.
Ayan, at mag-uumpisa na po ulit na magpasok at magbuhos dito po para nga po sa flooring.
Bebe! Bebe! Wala mo sombrero na papa. Sombrero. Isa, isa. Isa.
At sila po ay pasa-pasa. Meron dito sa labas. Si Bossing po ay nasa loob. Yan, pasa-pasa po. Dito naman po sa loob ay may taga-taktak at may taga-pantay na po nitong semento.
Ay, parang nalabas. Nalabas. So, kinain. Naglulungan. Naglulungan sa balita. Hirap tumumo eh.
Hindi naman tinitingnan ng kami yan.
Pag ano RJ, itong isang buhos, itong pag natapos ito ay kami muna ay paalis. Birthday ni Dungi, ako'y pinagluluto lang. Pag ano, sumunod kayo dun mamayang hapon.
Oo.
Pagkatapos ninyo dito.
Sino may birthday?
Si Bunini po.
Ngayon?
Oo. Punta po kayo dun, Inang Merna.
Kami daw ay magpuputi days na lang sa
Hangover pa yung mga yan, ha?
Kami naman kami bumalik.
Talaga pong pagtulong-tulong ay mabilis po ang trabaho.
Kami naman bumalik kami alas 12, kami galing din nakar. Kami nag-inom ni Bonini.
Hangover pa po yung maghahalaw na yan. Ano, Emil? Ayun siya, baw. Ha? Siya, baw.
Ah, sabaw. Sarap sabaw.
Ang dami niya. Yan. Bubulig ni Pare Emil. Ito pa, ito pa. Eh, Sir Roger.
Buong kabahay, meron sana sila tatatlo. Dahil sabi nila dalawa man lang po kahit ito 200 tatlo. Tama naman. Para magkamaloob. Parang napaka mo daw siya doon. Ay, parang utang na yung bahay mo naman yung ginawa.
Okay.
Sabi ko na buhay mo ang tao pare. Ano ba yan pare? 200 lang ang dalawa.
Para lang kumuha siya ng isang tao eh.
Dalawa pa nga dapat ang buhay ay.
Kaya eh. Minus pa siya ng 400.
Ay, di ba sabi ko
Oh,
Ayan guys, bali naploringan na po itong kabaak. Ayan. Mabilis lang po talaga. Isang halo na lang po at matatapos na itong loob ko. Bukas ba ito'y matigas na? Pwede na itong tungtungan bukas. Mabilis lang po nilang natapos.
Kaya wala ang tiga ng diyan.
Lalo pala RJ kung dire-diretsohan eh.
Ba?
Tapos na.
Kuya big bro.
Ah, tapos na. Tapos na po pala ulit yung isang halo. Oh. At sila po ulit magbubuhat na po ulit ng mga graba at buhangin para po sa panibagong paghahalo ulit, pagtitimpla. At sila po maghuhugas lang ng kamay. At si RJ po ay magluluto ulit ng ano ay salmon.
Salmon.
Ulaki. Para po sa tanghalian. At kami muna, RJ, ay panakar, ha?
Sige ate.
Pag ano, sumunod na lang kayo doon mamaya pagkatapos ninyo.
Oo.
At birthday nga po ngayon ni Bonini.
Nadala na ni Digong yung kawan.
Eh. Oo, pinadala ko na. Birthday po ni Nerdy ay kami magluluto muna sa nakar.
Pulutan din ng mga ano.
Ano, bossing? Kata na?
Sa
Ayan guys, bali kami po muna ay papunta ni Bossing sa Nakar dahil birthday nga po ngayon ni Nerly. Tutulong muna po ako sa pagluluto.